Ayan mga kabeshi, at luto na po ang ating sinigang na lamarang. Sarap-sarap. Kamusta mga kabeshi? Welcome back sa aking YouTube channel. And for today's vlog po, magluluto ako ng sinigang na lamarang. Ayan po ang ating isdang lamarang. Ito nga po yung ulo at konting laman at saka buntot. Meron po akong gabi. Lalagyan natin ng gabi mga kabeshi. Meron po ako ditong bawang, luya, kamatis, siling haba, okra, at syempre ito pong kangkong. At dito naman sa kawali mga kabeshi, nilagay ko na po ang ating tubig, asin, at saka paminta. At isasabay ko na po itong ating mga kamatis. Ayan, lalagay na natin lahat. At atin na pong papakuluan mga kabeshi. Ayan, at isasabay ko na rin po itong ating gabi. Ayan, matagal po kasing pakuluin yun. Matagal po kasing pakuluan yung mga gabi. Takpan lang natin muna. Kuluan na mga kabeshi. Munti na yung sabaw natin. Dagdagan ko po ng sabaw. Yan. Check ko itong ating, wow, malambot na. So, ayan na mga kabeshi, akin na pong ilalagay yung ating isda. Lalagay ko na itong ating lamarang. Ito nga po ay malinis na. Yan. Ulo ng lamarang. Yan. Lalagay ko na rin itong lara. Pati na rin itong ating okra. At bago ko takpan, ilalagay ko na rin itong ating sinigang mix.
Takpan na natin mga kabeshi. Kuluan na po mga kabeshi. Wow! Yan na po ang ating sinigang na lamarang. At ito ang gusto ko po sa lutong lamarang, ang sinigang. Akin na po ilalagay yung kangkong. Grabe mga kabeshi. Kaya po, puro may sabaw pa rin ang aking niluluto. Ngayon naman si Bobby ay nagkasipon na. Kaya maigi po't makahigop ng sabaw si Bobby. Kahapon naman ay ang aking niluto ay nilaga. Yan mga kabeshi. Akin na po ilalagay itong ating kangkong. Paunti-unti lang. Madami nga po ito. Wow. Thank you, Lord. Yan. At after few, few minutes, mga 2 minutes, mga kabeshi, pwede ko na pong pakainin. Unahin ko na si Andres at si Bobby po ay tulog. Pinagpapahinga ko muna. Kailangan pa talaga nilang makarecover. Pana natin. 2 minutes. Kuluan na ulit. Exciting. Excited na po ako mga kabeshing kumain. Wow. Mabilis lang. Tikman na natin. Masarap. Lasa po ng lamarang. Sarap mga kabeshi. Pwede nang kumain. Ayan mga kabeshi, at luto na po ang ating sinigang na lamarang. Sarap-sarap sa mga masarap po ito ngayong tag-ulan at malamig na panahon. Kain po tayo! Hallelujah, Jesus, O God. Lord, we praise and honor you. Salamat, Panginoon, sa mga pagkain ito. Pagpalain mo nga po ito, Lord, at maging kalakasan, Lord, na aming katawan. At ikaw, Panginoon, ang patuloy na mag-bless sa aming hapag. In Jesus' name, Amen.
Amen. Wow, kain po tayo. Akala ko'y wala na tayong lamarang.
Ha?
Meron pa pala.
Yes! Akin.
Pero last na to.
Oo, last na yan.
Excited po si Daddy. At meron ding gabi, Daddy. Taki.
Oh, may taki pa.
For you.
Thank you, Mommy. Always taking care for everyone.
May pag ganun pa si Daddy. This is the ulo, Dad. Oh. I know you like it.
Ah, tinira mo talaga yung ulo. Oh, ang laki.
Sarap kasi. Yes. Marami pa dun kina Mama.
Si Bobby ay tulog.
Hinayaan ko muna matulog at sinipon na.
Oh no.
Kaya kailangan niya talagang pahinga muna si Bobby.
Nawala na yung nainit kasi.
Sinipon na si Bobby. Higop na sabaw dito. Kamusta, Daddy? Fresh pa rin. <laughs>
Sarap, yes.
Fresh pa rin po ang ating lamarang. Sarap. Sarap. Sarap, Daddy.
Yep.
Mas gusto ko talaga ang lamarang sa sinigang.
<coughs> Oh no. Ah! Kasi binata ako.
Medyo pa marami sabaw. Si Andres pa ipapakainin ko mamaya. Ang gusto ni Andres ay nilalambing.
Andres, come here, eat.
No.
Sarap pa si Mama.
Ha? Sarap nga.
Sarap!
Sarap! <laughs>
May rice pa tayo, mama.
Gising na rin po si Bobby. At sabay na silang kumakain ng kuya. Sinusubuan ko, mga kabeshi. That's your house, remember? Yun daw po ay bahay ni Andres. <laughs> Nakapag-clear ako ng isa pang karton na bahay daw ni Andres iyon. Nakain na din po si Mama Sonia ng aking niluto na sinigang na lamarang. Kain po tayo. Bobby, eat more!